Alright, good morning mga ka-idol. Ayan, paluto ng ating tinolang manok na native with upo. Ayan, upo lang halo dyan, saka sibuyas na dahon, saka sili. Ayan, kain tayo mga ka-idol. God bless you all. Bye-bye. Uh, good morning mga ka-idol. Mag-init tayo ng kanin na kabsa, ang ating pang-almusal. Tapos partneran natin ng piniritong bangus. Ayan. Solo na yan. Makakatipid din tayo mga ka-idol ng kanin kasi maraming natirang kabsa rito. Ayan. Ito ayan, oh. Ayan. Ayan. Para tipid mga ka-idol. Tipid sa budget. Alright. Magandang umaga sa lahat. God bless you all. Bye bye. Ayan, magandang hapon mga ka-idol. Tayo ay nakabili ng maliit na isda. Masarap yan pangkilaw at paksiw. Yan, saka nakabili rin ako ng saging ng India. At saka itong mangga. Ayan. Itong manggang hilaw mamaya, ihalo natin sa ating kinilaw. Itong saging gawin kong turon. Yan mga ka-idol, oh. Kung sino natakam ng isdang maliliit dyan, pangpaksiw. Ayan, oh. Ayan siya mga ka-idol. Ayan. Alright, ito mga ka-idol. Hanggang dito na lang kasi gagawa ako ng turon. Pang snack namin ito. May nabili rin ako ng mangga. Ayan, yan siya. Ayan sila, oh. Ayan. Yummy. Katsamba ako kanina sa Lulu Supermarket. Ayan. Yan yung nabili ko. Alright, hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye. Good morning mga ka-idol. Ayan. Nagpiprito ako ng dalawang hiwang isdang maya-maya. Ayan sa mga ka-idol, oh. Pang-almusal. Ayan.
Eh, pang almusal namin mga ka-idol. Ayan, malapit na siya maluto. Pa pula-pulahin lang natin yan at okay na rin yan. Ayan. Happy Friday din sa ating lahat. Thank you mga ka-idol. At hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye.